Nakaisip ka na ba na ang pag-ibig ay maaaring higit pa sa mga kwento na isinalaysay sa atin? Isipin ang pagtuklas ng isang damdamin na lampas sa pisikal na kaakit-akit, isang koneksyon na lampas sa karaniwan. Nagsasalita ako ng tungkol sa isang pagmamahal na malalim, yaong nagpapakilos sa atin na repasuhin ang lahat ng ating alam tungkol sa mga relasyon. Nararamdaman mo na ba na mayroong taong tunay na maunawaan ang kahalagahan ng iyong pagkatao, isang taong kahit na lubos na iba sa lahat ng iyong inaasahan, tila siya mismo ang iyong kailangan? Isipin, sa isang sandali, na matapos ang serye ng mga hindi magkatugmang relasyon, makikita mo ang isang taong nagbabago ng laro ng lubos. Ang isang taong ang kanyang kahinahunan at katapatan ay nagtataboy sa iyo, isang taong nananaginip kasama ka at handang magpakawala ng distansya, maging ito man ay pisikal o emosyonal, upang maging kasama mo. Hindi ito lamang tungkol sa pagkakataon, kundi sa pagkakakilala sa mas malalim na antas, sa pagtatanim ng binhi ng komunikasyon at pagkaakit na patuloy na namumulaklak. At kung sabihin ko sa iyo na ang taong ito ay lubos na nakatuon tulad mo upang palagin ang relasyon na ito, na handa siyang pagalingin ang mga sugat ng nakaraan upang itayo ang isang totoong at pangmatagalang bagay kasama ka. Oo, posible na pareho kayong nagtamo ng sakit at pagkadismaya, ngunit ito mismo ang nagdala sa inyo sa isa't isa, ang kakayahan na makita at unawain ang hirap ng isa't isa, na maging pasensyoso at bigyan ng oras, na kilalanin ang kamangha-manghang potensyal na umusbong kapag dalawang kaluluwa ay handang magbago ng magkasama. Ngayon, isipin kung paano muling isusulat ang iyong kwento ng pag-ibig na ito kasama ang taong ito, iniwan ang nakaraan at binuksan ang sarili sa bagong simula. Isipin na mayroon kang kasama na hindi lamang umaakit sa iyo, kundi nagmamahal sa iyo sa isang paraan na lubos at bago, isang taong nagpapagaling at komportableng ibahagi ang iyong kahinaan sa iyo. Isang taong nagpapahalaga sa bawat usapan, bawat sandaling koneksyon, na pinahahalagahan ang kagandahan ng distansya at pasensya sa pagtatayo ng isang bagay ng magkasama. Ito ang simula ng isang malaking bagay, isang relasyon kung saan hindi mo kailangang pagdudahan ang iyong sarili o mag-alala tungkol sa pagiging hindi pinapansin. Ako si Eduardo at inaanyayahan kita na buksan ang iyong puso sa posibilidad ng isang pag-ibig na walang kapuspusang, isang pag-ibig na mahinahon, mabait, at malalim na konektado. Ilagay mo na, karapat-dapat ako sa isang ganitong pag-ibig at aking mararanasan ito ng buong sigasig. Isipin mo, lagi kang nagpapakasama sa mga taong hindi mabuti para sa iyo, at ngayon, nakikilala mo ang isang lubos na kaibang tao. Siya ay tila tunay at tapat, isang pagkakataon upang tunay na mabuhay ng isang magandang kwento ng pag-ibig. Maliwanag na interesado siya sa iyo, nag-iisip ng mga paraan upang magtagpo kayo. Kahit na magkalayo kayo, nagpapalapit sa inyo ang online na komunikasyon.
Ginagawa niya ang totoo upang mas makilala ka at nagpaplano upang makipagtagpo sa iyo. Nasa umpisa pa lang tayo sa paglalakbay na ito, hindi ba? Bagong simula pa lamang kayo na tinitingnan ang larangan ng komunikasyon at pagkaakit. Maaga pa upang magkaroon ng tiyak na mga konklusyon, ngunit tila mayroong isang salungatan na interes na alamin kung saan patungo ito. Ikaw ba, minsan ba ay nangyayari sa'yo na nag-iisip kung masyadong mabilis ang mga pangyayari? Maaari kong tiyakin sa'yo na hindi siya nagmamadali. Naiintindihan niya ang halaga ng pagbibigay ng oras, pagsisikap, at higit sa lahat, ng pananatili ng bukas na komunikasyon upang ang koneksyon na ito ay lumitaw sa tamang panahon. Naririto siya para sa pangmatagalan, handa upang harapin at pagalingin ang mga sugat ng nakaraan na maaaring lumitaw sa daan. Hindi ito lamang tungkol sa pag-uumpisa ng isang bagong bagay. Ito ay tungkol sa pagtahak ng isang malayang hakbang tungo sa isang tunay, makabuluhang panibagong simula. Paano ka nararamdaman sa pag-alam na handa siya na maglaan para sa potensyal na kinabukasan niyo ng magkasama, sa lahat ng pasensya, dedikasyon na ito ay nangangailangan? Maaring siya ay nagdaan sa mahihirap na mga sandali, marahil ay pinagdaanan ang pagdadalamhati. Pareho kayong lumakad sa gitna ng unos, at sa ganitong mabagyo'y natagpuan niyo ang isa't isa bilang isang ligtas na daungan. Sa bawat salita na inyong ipinapalitan, halos agad na naging isipan ang, wow, gaano nga kami katulad. Kayong dalawa ay nag-uugnay ng inyong mga karanasan, ang inyong mga kirot, at sa prosesong ito, natuklasan ang tunay na pagbabahagi. Hindi lamang niya nauunawaan ang mga hamon na iyong dinaanan, ngunit lubos na konektado rin sa iyong sakit. Higit pa rito, ipinapakita niya ang kanyang kahinahunan at tunay na pangunawa sa iyong ritmo, sa iyong panahon ng paghilom at pag-unlad. Ang ganitong pagkilala sa isa't isa na pareho kayong nangangailangan ng panahon upang gumaling at magtayo ng sarili ay ang nagpapatibay sa koneksyon na ito. Ginagawa itong hindi lamang tungkol sa pagbabahagi ng kagalakan, kundi pati na rin sa suporta sa isa't isa sa mga individual na paglalakbay ng paghilom. Ano ang nararamdaman mo sa pag-alam na mayroon kang kasama sa iyong tabi na hindi lamang nauunawaan ang iyong sakit, ngunit nirerespeto rin ang iyong proseso ng paghilom at pag-unlad? Sa iyong mga nakaraang karanasan, marahil ikaw ang isa na, sa harap ng pag-aalinlangan ng isa na magbigay ng pangako, ay nagiging puno ng pag-aalinlangan. Tinatanong mo ang ibang tao, tinatanong mo ang iyong sarili, at madalas na sinisisi mo ang iyong sarili. Ngunit ngayon, ang sitwasyon ay iba, hindi ba? Nauunawaan mo ang dahilan kung bakit gusto niyang magpatuloy ng may pag-iingat. At ang pagiging maingat na ito ay hindi isang bagay na ikaw ay hindi komportable o nagpapabigat. Sa halip, ito ay isang paraan ng pagtugon na nagpapakita ng napakalaking potensyal na nakikita niyong dalawa sa isa't isa. Kayo ay praktikal, sinusubukan na panatilihin ang katwiran sa unahan, kahit na may mga damdamin ng tila naglalakbay.
Ang pagbabagong ito ng pananaw ay mahalaga. Hindi na ito tungkol sa pagmamadali o pagsasakripisyo. Ito ay tungkol sa pagkilala na ang isang bagay na tunay na makabuluhan ay maaaring unti-unting bumubuo, at na ito ay karapat-dapat sa oras at pasensya na kinakailangan upang lubusan itong lumago. Kayo ay natututo na pahalagahan ang paglalakbay gayon din ang patutunguhan, na maunawaan na ang tunay na pangako ay dumadating sa oras, pag-unawa, at paggalang sa bawat isa't isa sa kanilang mga individual na proseso. Paano ka nararamdaman ngayon, sa pag-alam na ikaw ay nagbubuo ng isang bagay na may matibay na pundasyon, kasama ang isang taong nagpapakita ng paggalang sa iyong oras at damdamin? Napapansin mo ba kung paano ang ganitong mas maingat na pag-atake ay maaaring, sa katunayan, maging isang pinagmulan ng lakas para sa kung ano ang inyong pinagsasamahan? Ngayon, kayo dalawa ay nasa isang bagong antas, handa nang simulan ang tila simula ng natitirang bahagi ng inyong buhay. Mayroong isang malinaw na pagnanasa na muling isulat ang inyong mga kwento, ngunit kasama na ngayon, iiwan ang mga anino ng nakaraan kung saan sila nararapat sa nakaraan. Natural na mayroon pa ring mga bakas ng negatibong damdamin, galit, poot, lalo na kapag ang mga pag-iisip tungkol sa mga taong nasa iyong nakaraan ay bumabalik. Marahil, sa mga sandaling pag-iisip, mahuhuli mo ang iyong sarili na may pagtatanggol, isang di sinasadyang refleksyon ng mga sugat na patuloy na naghihilom. Gayunpaman, ang pinakamahalaga ay ang pagkilala na ikaw ay nasa aktibong proseso ng paghilom. Ikaw ay may malayang nagpapakasikap na iwanan ang nakaraan sa likod, upang hindi hayaang ang mga lumang sakit ang magtakda ng landas ng iyong bagong paglalakbay. Ang prosesong ito ng paghilom ay hindi agad, hindi laging tuwid, ngunit ito ay patunay ng iyong pangako na bumuo ng isang mas malusog at mas maligayang hinaharap. Sa pagbukas mo sa bagong yugto na ito, hindi mo lamang pinapayagan ang iyong sarili na mabuhay ng lubusan ang kasalukuyan, kundi binubuo mo rin ang isang puwang para sa mga bagong kwento na maisusulat. Mga kwentong ito na sana'y puno ng pag-unawa, pagmamahal, at respeto sa bawat isa. Ang kakayahan na tumingin sa hinaharap, iiwan ang nakaraan sa tamang lugar nito, ay isang aktong tapang at isang mahalagang hakbang patungo sa pagbuo ng isang matatag at pangmatagalang relasyon. Sa nakaraan, maaaring natagpuan mo ang iyong sarili sa gitna ng iba't ibang mga flertes, na nag-enjoy sa pansin at pagmamahal ng higit sa isa. Ang pakiramdam na ito ng pagiging nais at minamahal ay, walang duda, nakakatuwa. Gayunpaman, ngayon, kasama ang taong ito, ang mga bagay ay kumuha ng isang ibang direksyon. Natatagpuan mo ang iyong sarili na nagmumuni-muni tungkol sa iyong mga nakaraang interaksyon, napagtanto na bagaman ang mga ito ay nagsilbi bilang mahalagang aral, hindi nila maikukumpara sa kung ano ang iyong karanasan ngayon.
Ang bagong taong ito sa iyong buhay ay lubos na magkaibang-iba sa mga dati mong kilala, na nagdadala ng mga damdamin at koneksyon na maaaring hindi mo alam ang posible. Ang pinakamapansin-pansin ay na, bagaman ikaw ay nasa proseso ng paghilom ng iyong sariling mga sugat, ipinapakita ng taong ito ang kanyang bukas at kahinaan, nagtitiwala sa iyo upang ibahagi ang kanyang mga laban sa pinakamalalim. Hindi lamang siya handa na harapin ang mga mahihirap na usapan, ngunit ipinapakita rin ang isang katapangan at kahinahunan na kapansin-pansin habang ginagawa ito. Ang antas ng komunikasyon at tiwala sa isa't isa na ito ay bihirang mangyari at nagpapahiwatig ng isang kahusayan sa emosyonal na maaaring magpalakas ng malaki sa relasyon. Ang pagiging bukas na makipag-usap tungkol sa mga masalimuot na paksa, ang kahandaan na maging mahina at ang katapangan na harapin ang mga hamon ng magkasama ay nagpapakita ng isang malalim na pangako sa paglago at paghilom. Ito ay hindi lamang nagpapadali ng isang mas tunay na koneksyon sa pagitan niyo, ngunit nagtatatag din ng isang matibay na pundasyon para sa isang pangmatagalang relasyon. Ang pakiramdam na ito ng kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap ay hindi nagbawas sa pagkahumaling o kasiglaan na nararamdaman niya para sa iyo. Sa halip, siya ay lubos na nakikipag-ugnayan sa proseso ng pagkakakilala sa iyo, pinahahalagahan ang bawat usapan at bawat sandaling ibinabahagi, kahit na ang pisikal na distansya ay isang umiiral na kadahilanan. Siya ay umaasam sa mga pagkakataon at sandaling magkasama, oo, ngunit mayroong isang partikular na kagandahan sa kasalukuyang yugto na kinakayanan ninyo, ang pagtatayo ng isang malalim na koneksyon, ang pag-aaral ng isa't isa tungkol sa kung sino kayo. Ang ganitong paraan ng pagiging mapayapa sa hindi kilalang at pagtuon sa kasalukuyan ay isang pagpapakita ng kahusayan sa emosyonal. Siya ay nagpapahalaga sa paglalakbay ng pagtuklas na kasama ang pag-unlad ng isang bagong relasyon, walang pagmamadali na itakda ang hinaharap. Ito ay nagpapahiwatig ng isang tunay na pagpapahalaga sa proseso ng pagbuo ng isang koneksyon, pinahahalagahan ang mga maliit na detalye at mga usapan na, madalas, ang mga pundasyon ng isang pangmatagalang koneksyon. Ang katotohanan na siya ay gustong makita ka at makasama ka, ngunit gayunpaman ay natutuwa sa kasalukuyang mga sandali ng komunikasyon, nagpapakita ng isang malusog na balanse sa pagitan ng pagnanasa at pasensya. Siya ay may kumpiyansa na matutunan ka, na alamin ang mga bagay na nagtatakda sa iyo kung sino ka, at ito, sa kanyang sarili, ay isang matibay na pundasyon para sa anumang relasyon. Ang kakayahang pahalagahan ang proseso ng pagkilala sa isang tao nang walang pagmamadali sa susunod na hakbang ay bihira at mahalaga. Ipinapakita nito na hindi lamang siya interesado na makasama ka, kundi nakatuon din siya sa pag-intindi sa iyo, sa pagbuo ng isang bagay na parehong makabuluhan at pangmatagalan. Ano ang pakiramdam mo na alam mong mayroon kang kasama na pinahahalagahan ang bawat sandali ng paglalakbay ng pagkakakilala sa iyo, kahit pa sa harap ng kawalan ng katiyakan ng hinaharap?
Ang ganda ng distansya sa isang relasyon ay isang bagay na hindi madalas kinikilala, ngunit sa kanyang kaso, ang distansyang ito ay nagsisilbing tulay, hindi bilang bangin. Hindi siya naghahanap na mapabuti ang kanyang sarili sa iyong kapinsalaan. Sa kabaligtaran, ang halaga na nakikita niya sa iyo ay tunay, nakasentro sa malalim na koneksyong emosyonal na inyong binubuo. Tunay siyang nakikita at naririnig mo, isang bagay na, para sa kanya, ay may malaking kahulugan. Ikaw, marahil nang hindi mo namamalayan, ay naging isang mahalagang bahagi ng kanyang paglalakbay sa pagpapagaling at personal na paglago. Tinutulungan siyang tuklasin ang mga teritoryo ng kaluluwa na dati ay hindi niya nakikita. Bagaman maaaring siya ay mas makatwiran at hindi gaanong hilig sa pagtalakay sa kaluluwa at espiritu, ang iyong impluwensya ay nagbubukas ng bagong landas para sa kanya. Tinutulungan mo siyang makita lampas sa nahahawakan, isaalang-alang ang mga aspeto ng buhay at koneksyong pantao na baka hindi niya dati pinahalagahan. Hindi ito nangangahulugang binabago niya kung sino siya sa core, ngunit siya ay lumalawak, lumalago sa pamamagitan ng iyong impluwensya at ng pananaw sa mundo na ibinabahagi mo sa kanya. Mahalaga ang dinamikong ito sa inyong dalawa. Nag-alok ka sa kanya ng bagong pananaw at pagyaman, habang siya naman ay nagdadala ng pundasyon ng katwiran, katatagan. Magkasama, bumubuo kayo ng balanse, pinupunan ang isa't isa sa mga paraang marahil ay hindi inaasahan ng alinman sa inyo. Ang distansya, malayo sa pagiging isang hadlang, ay naging paraan upang lalimin ang pag-unawa at koneksyon na ibinabahagi niyo. Malapit ka nang gumanap ng isang kritikal na papel sa kanyang buhay, binubuksan ang kanyang mga mata sa mga bagong perspektibo at nag-iiwan sa kanya ng pagtataka kung ano pa ang maaari mong ihandog. Sa parehong paraan, magbubukas siya sa iyo sa isang paraan na baka hindi mo inaasahan, ipinahayag ang malalim na damdamin at ang paniniwala na kayo, sa paanuman, ay itinadhana na magkasama. Ang pakiramdam ng ibinahaging tadhana, na ang lahat sa buhay ay nagtulak sa inyo sa isa't isa, ay isang bagay na makapangyarihan at bihira. Pareho kayong nasa proseso ng pagpapalaya, kahit na ang mga anino ng nakaraan ay kung minsan ay umaalingawngaw sa inyong mga isipan. Gayunpaman, pinili niyong matuto mula sa mga nakaraang karanasang ito, hindi bilang pasanin, kundi bilang mahahalagang aral. Ang mga aral na ito ay humuhubog sa inyo upang maging mas mahusay na mga kasosyo para sa isa't isa. Siya, lalo na, ay nagsisikap sa mga paraang marahil ay hindi pa lubos na nakikita sa iyo, dahil marami pang matutuklasan at tuklasin sa paglalakbay na ibinabahagi niyo. Ang prosesong ito ng paglago at magkasamang pagtuklas ay isang kahanga-hangang paglalakbay. Ginagamit niyo ang mga pagkakamali ng nakaraan hindi bilang mga dahilan para sa pagsisisi, kundi bilang mga hakbang upang maabot ang mas malalim at makabuluhang koneksyon.
Ang katotohanan na siya ay nagsisikap, kung minsan sa mga banayad na paraan na hindi mo pa napapansin, ay nagpapakita ng kanyang pangako sa relasyong ito at sa kagustuhan na maging isang mas mahusay na kasosyo para sa iyo. Ang sandali na nagsimula kayong mag-usap ay nagtakda ng isang turning point para sa kanya. Sa paano man, ikaw ay naging kislap ng pag-asa sa kanyang buhay, isang parola na kumikislap sa kadiliman na kanyang hinaharap. Bago ka pumasok sa eksena, siya ay naglalayag sa isang dagat ng mga hamon, ilan sa mga ito ay baka hindi niya lubos na naibahagi sa iyo. Nakitungo siya sa mga pagkawala na maaaring nag-iwan ng malalim na mga peklat, marahil ay kaugnay sa mga kabiguan sa pag-ibig o iba pang personal na kabiguan. May panahon na baka nanumpa siya sa sarili na hindi na muling magbubukas para sa pag-ibig, kumbinsido na ang pag-iisa ay ang pinakaligtas niyang kasama. Maaaring isinara niya ang sarili sa posibilidad na muling papasukin ang isang tao sa kanyang buhay, yakapin ang ideya ng pag-iisa bilang kalasag laban sa hinaharap na sakit. Gayunpaman, ang iyong presensya ay nagdala ng hindi inaasahang pagbabago. Sa pamamagitan ng mga pag-uusap at koneksyon na sinimulan niyong itayo, nakahanap siya ng dahilan upang muling isaalang-alang ang mga pader na itinayo niya sa paligid ng kanyang puso. Ikaw, nang hindi mo alam, ay naging ilaw na nagsimulang magpalayas sa mga anino ng pag-aalinlangan, pagkadismaya na nakapaligid sa kanya. Ang prosesong ito ay hindi lamang tungkol sa kanyang pagpapagaling, kundi pati na rin sa pagtuklas. Ang pagtuklas na, sa kabila ng mga nakaraang sakit, mayroon pa ring lugar para sa pag-asa, pag-ibig, at tunay na koneksyon. Ang iyong pakikipag-ugnayan sa kanya ay hindi lamang isang palitan ng mga salita, ito ay ang tulay na tumutulong sa kanya na tumawid mula sa isang estado ng pag-iisa patungo sa isang estado ng pagiging bukas at kahinaan. Sa pagkakatagpo mo sa kanya, sinimulan niya ang isang bagong at pangako ng buhay para sa pareho sa inyo, bagaman patuloy pa rin kayong nagsasaliksik kung ano nga ba ang ibig sabihin nito. Ang kalikasan ng pagsisimula na ito ay maaaring virtual, na tandaan ng mga koneksyon online, o marahil, kahit matapos ang isang pisikal na pagkikita, ang pakiramdam ay mayroon pa ring distansya na kailangang lampasan. Ito lamang ay ang pasimula ng isang mas malaking kwento na unti-unting bumabalot. Sa yugto na ito ng pagsisimula, ang komunikasyon sa pagitan niyo ay may dalang bigat ng kalinawan at kasinseryo. Hindi siya nagbibigay ng puwang para sa mga kawalan ng tiwala o pangamba tungkol sa halaga na iyong idinudulot sa kanyang buhay. Walang mga laro ng paghihintay o katahimikan na nagdudulot sa iyo ng pag-aalinlangan sa iyong lugar sa kanyang puso. Siya ay nagpapahayag ng kanyang mga damdamin ng may kalinawan, na nagpapakita na hindi siya narito para sa iyong panahon o para laruin ang iyong mga emosyon.
Kanyang kinikilala ang uniqueness ng inyong koneksyon, na nakikita ka bilang isang hindi maiwasang bahagi ng kanyang buhay, bagaman maaaring may bahagya siyang pagpigil, na sinasanay ng takot sa pagmamadali ng mga bagay o sa pagsasalita sa iyo ng kanyang mga damdamin ng masyadong matindi. Ang pag-iingat na ito na huwag kang takutin ay nagpapakita hindi lamang ng lalim ng kanyang pag-iisip para sa iyo, kundi pati na rin ng kanyang seryosong pananaw sa potensyal ng inyong relasyon. Siya ay may kamalayan sa epekto ng kanyang mga salita at kilos sa iyo, pinipili ang kanyang mga hakbang na may layunin na itayo ang isang pangmatagalang bagay, sa halip na magmadali patungo sa isang hindi tiyak na hinaharap. Nasa puntong ito kayo ng pagsasamahan, naglalayag sa mga tubig ng hindi pa kilalang kasama ang isang halo ng kasiyahan at pag-iingat. Bawat pag-uusap, bawat sandali ng pakikipag-ugnayan, bawat sandali ng pagbabahagi ay nagiging isang bato sa pundasyon ng bagong relasyon na itinatayo. Ang pagkilala niya na ikaw ay isa para sa kanya, kahit na sa yugtong ito pa lamang, ay nagsasaad ng isang emosyonal na pangako na lampas sa mga karaniwang hangganan ng pagde-date o ng superficial na kaalaman. Ang kalinawan ay ang susi. Walang pangangailangan na maghanap ng kahusayan o subukan na lumikha ng isang perpektong imahe ng iyong sarili. Mahalaga na tandaan na ang pagiging totoo, kasama ang lahat ng iyong mga imperfections at mga katangian, ang tunay na mahalaga. Ang taong ito sa iyong tabi ay nagnanais na makilala ang tunay na ikaw, kasama ang lahat ng iyong mga tagumpay at pagsubok, ang iyong mga lakas at kahinaan. Siya ay handang tanggapin ka at tanggapin ka kung ano ka, pinahahalagahan ang iyong mga sandaling kinang at ang mga hamon sa buhay. Siya ay nakakita sa iyo ng isang bagay na kakaiba, isang koneksyon na lumalampas sa karaniwan, at tila nga, sa puso, ikaw rin ay nakakaramdam nito. Para sa kanya, ang ganitong pagpapahayag ay mas lalong maliwanag, isang tiyak at malinaw na katiyakan. Siya ay narito para sa mahabang lakaran, handang maglakad sa iyong tabi, nang walang pagmamadali, pinapayagan ang pag-ibig na lumago at lumakas ng natural, sa iyong sariling ritmo. Maniwala ka. Ang mensaheng ito ay para sa iyo. Kung oo, mag-type, gusto ko ang kapayapaan ng isang pag-ibig na walang pagmamadali. Mag-iwan ng iyong like. At ibahagi ito sa sinuman na nangangailangan na marinig ang mensaheng ito. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.